Hello! Ayan, may kargador sa <laughs> kabila. May kargador sa likod ko. Ayan, suot ko yung aking mga gift na natanggap. Ayan yung shoes ko. Winter shoes. Tapos yung air, ewan ko nung pangalan. Tapos yung aking coat, shout out sa nagbigay. Ayun yung nagbigay nasa likod. <laughs> Nagdala siya ng ano, yung buhangin para ilagay sa, para hindi madulas ba, para hindi madulas yung snow. Tapos yung, you can go first. This is the apartment. Siya, no. Tapos yung kotse nila, o tingnan mo, napuno ng <laughs> ice. Ah, hindi naman siya masyadong malamig. Tapos ito, madam, oh, yung dress, madam, bigay mo. Tapos yung winter shoes, bigay ng asawa ko. Coat, tsaka ito, bigay din niya. Ayan. Whew, hinihingal ako. Merry Christmas!